Gumagapang, kumikislot-kislot at tila pinandidirian sa unang tingin. Ito ang mga katangian ng Zophobas morio o mas kilala bilang superworms. Madalas itong ipakain sa mga kakaibang pets tulad na lamang ng mga monster fish ni Mike. Kanya pa raw itong inaangkat sa San Fernando, La Union, kung saan nakilala ko naman ang isang superworm breeder na si Mark o mas kilala sa Facebook na Superworm La Union.
Ako po si Mark Alvin Orofino. Isa po akong superworm breeder, supplier and seller po.
Nagsimula lang daw ito sa 100 pieces na superworms at ngayon umabot na ito sa 9 na batya na punong-puno ng superworms. Nagsisimula ang mga superworms bilang itlog ng mga darkling beetles. Mayroon itong 7 hanggang 10 araw na incubation period. Ito ay magiging larva at makalipas ang ilang araw ay magiging pupa hanggang sa maging darkling beetle. Kayang mangitlog ng isang adult darkling beetle ng hanggang 500 itlog. Ilan sa mga superworms na inaalagaan nito ay naipapadala pa sa Laoag, Isabela, Baguio at Pangasinan. Sa isang pet shop na ito, ang mga superworms ang kanilang pinapakain sa kanilang mga binibentang isda.
Dahil masustansya at mabilis po lumaki yung mga isda natin tulad ng arwana, oscar at mga parrotfish at lahat ng ibang carnivore. Mas maganda sa kanila. Pwedeng sa mga tarantula, mga bearded dragon, leopard gecko, mga ibon na mga sa wild, pwede po yun.
Ability kasi pagdating sa superworms. Okay. The value, magkano lang yung superworm. Unlike dun sa iba, kung papakain mo buong hipon, syempre, how much? Din ang cost nun. Next, superworm kasi it has yung vitamins and minerals na kailangan din nila. Although kulang siya, pero pwede na rin. Availability, marami kasi sa market.
Kahit na pinandidirian, alam nyo ba na malaki ang kitaan sa pagbebenta ng superworms?
Kumikita na lang po ako ng 5,000 to 8,000 a month. Opo. Pero nung dati po, nung kalakasan, gaya ng pandemic, yun, walang ginagawa ng mga tao, <laughs> nag-aalaga, doon po malakas ang benta. Umabot po ng 15,000 a month. Kung suswertehin, 17. Ganun. Gustong sumubok lang, sir, ng ganitong business. Medyo habaan lang ng pasensya kasi yung breeding niya abot ng 4 months, 4 to 5 months bago ang harvest ng mga malalaki. Matagal talaga.
Maaaring nakakadiri o kakaiba tignan, ngunit kaakibat naman nito ang super na sustansya para sa mga alaga at super na negosyo para naman sa iba. Nico Gatchalian para sa Herald Express Balita.